Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Oras sa Pilipinas, 2 minuto bago mag 8:45 na umaga, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan. Umaksyon na ang Land Transportation Office o LTO matapos maging viral ang video sa social media na nasangkot sa tatlong away trapiko ng isang motorista. Ang karagdagang detalye sa report niya ni Hatid ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office ang isang lalaki na nasangkot sa tatlong road rage na ngayon ay viral na sa social media. Sa pool sa video na nag-viral sa social media nitong unang linggo ng Enero, ang lalaki habang nagmamaneho sa kahabaan ng isang kalsada sa Fairview, QC nang biglang inihinto ang sasakyan, bumaba, sinugod at saka pinagsisigawan ng motorista na nasa likod niya. Bukod dito, mayroon pang ibang away trapiko ang kanyang kinasangkutan ang na-videohan na kumalat din sa internet na makikita na mayroon pa siyang hawak na baton. Makikita sa mga video na pare-pareho ang plaka ng green na sedan. Ayon sa LTO, naglabas na sila ng show cause order laban sa sospek kung kaya't dapat niyang depensahan ang kanyang mga ginawa bukas araw ng Miyerkules dahil kung bigo ito ay gagawa na sila ng narapat na aksyon. Binigyan diin pa ng ahensya na batay sa video ay may paglabag ang sospek sa kasong obstruction of traffic at improper person to operate a motor vehicle na may parusang kanselasyon ng lisensya. Nananawagan ng LTO sa may-ari ng sasakyan na makiisa sa isinasagawang investigasyon. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report niyan, Christopher.